Para magkaroon siya ng oxygen. Pati rin itong isa na ito. 3 meters ano?
Hmm.
Ay, lahat. Oo. Kuha lang ito, yung punla ninyo. Small. Hindi siya maganda ang klase.
Hmm.
Dapat medyo maganda yung makuha ni sir.
Mm.
Eh, ang malusog na punla, dapat ganito sana yan. Yan, kahit paano.
Yan.
Dapat ganyan ang kuha. Kahit paano maging
Ilang week na to? 3 weeks? Mag-isang buwan na to, no?
mag-isang buwan na siya. Alam mo nga, oh.
Oh. Ito kailan lang?
Eh, ito, payat ito, oh.
Kapon.
Payat itong punla na ito.
Kapon lang.
Ilang araw? Yung kamakalawa.
Ayan, oh.
Magaganda naman po siyang ano.
Ay, nakalimutan ko pong palang ipakita sa inyo yung mga punlang nandoon sa amin.
Tingin ko natin, ha. Ito yung inaalis. Ito yung tumutubo rito sa may, ito yung original niya. Yun aalisin ito. Hindi siya kalamansi.
Ayos na kaya yung taas na yan.
Okay naman yung taas niya. Kaya lang medyo payat po sir yung kuha natin, ano, punla.
Wala pa po kasi tayong sinusubo dyan pataba pa.
Yun lang
Wala pa.
Wala pa.
ano, ang pataba niyan, yung organic at saka yung abo.
Organic. Kahit wala na pataba kasi organic abo na ang kuha niyan eh. Yung punla natin medyo hindi maganda.
Yun nga lang.
Oh, ay kagaya nito, oh.
Alaga naman sa ano.
Mga payat yung pula eh.
Ito yung bagong tanim yata, medyo kwan, malanta.
Oo. Ililitaw mo yung dugtungan.
Okay.
Ililitaw mo siya.
Nakalito.
Yan.
Natabunan lang kanina rin.
Oo. Para magkaroon siya ng oxygen. Pati rin itong isa na ito. 3 meters ano?
Hmm.
Ay, lahat. Oo. Kuha lang ito, yung punla ninyo. Small. Hindi siya maganda ang klase.
Hmm.
Dapat medyo maganda yung makuha ni sir.
Mm.
Eh, ang malusog na punla, dapat ganito sana yan. Yan, kahit paano.
Yan.
Dapat ganyan ang kuha. Kahit paano maging
Ilang week na to? 3 weeks? Mag-isang buwan na to, no?
mag-isang buwan na siya. Alam mo nga, oh.
Oh. Ito kailan lang?
Eh, ito, payat ito, oh.
Kapon.
Payat itong punla na ito.
Kapon lang.
Ilang araw? Yung kamakalawa.
Ayan, oh.
Makalawa.
Magaganda naman po siyang
Ay, nakalimutan ko po palang ipakita sa inyo yung mga punlang nandoon sa amin. Nasilip niyo ho ba?
Ay, yung 800.
Oo.
Ganito rin ba itsura?
Mm. Ganyan din po.
Naku, mga maliliit ang kuha ni sir na nakuha. Dapat pala medyo maganda-ganda yung nakuha niya. 800 na puno pa yan.
Oo.
Ito, ganyan lang kalaki yung stick niyan. Yung supot.
Mhm. Oo.
Nasa small.
Oo, nasa small yung suso. Ito po ito.
Ayun, kaya small.
Oo, ayan.
Medyo maliit pala sir po yung kuha natin. Yung punla.
Maliit lang. Maliit oh.
Opo, kuha siya, payat eh. Dapat pala kuha ng nakuha natin. Kahit yung XL or yung medium size.
So, anong classification niya? Small?
Opo, small po yan. Yung one stick. Kaya lang, one stick na siya, payatot pa yung kanyang pagkasupang. Merong isang maganda ako nakita, dapat maging ganun. Sabihin, medyo marami yung kuha niya.
Michael, yung maganda, anong ginawa mo dyan?
Ayun po yung may organic sa ilalim. Yung bandang kanan.
Ah!
Ere po yung abulang. Ere po yung may organic.
May dalawang soil preparation.
Oho.
Yung isa kasi, inayos lang yung pH.
Siya.
Pero walang fertilizer.
Kumbaga sa kuha niya, isang kuha na ron, isang hanay.
Ito po yung maganda dito sa gawin. Ito po yung nakita niya, yung mayroon pong organic po sa ilalim.
Oo. Ito yung isang puno na yon, medyo maganda itsura.
Ayan, yan. Magiging ganyan po yan kung nailagyan ko po ito ang kabila.
Oo.
Ere lang po yung abo eh. Ito lang po yung may halo.
Ito yung kabila to na mayroong halo. Kaya
Kaya po maganda po yung linya na yan.
lang medyo payatot lang po yung punla <laughs> natin nakuha. Ilan yan? 800?
800.
800 pa. Mas maganda pa po doon na yung pag small kasing ganun, mas maganda pa yung kahit isang dangkal mahigit eh.
Oo, maliliit pa lang po siya.
Pero makita mo, yung, mataba po yung kanyang sanga. O pinagdugtungan. Ganun. Magkano naman nakuha nyo ng ganyan?
35.
35. Eh, presyo na sana medium yan. Oo, pero malaki na siya. Yun ang malusog na pa pwede na. Kaya halimbawa, ito naman ay first time pa lang naman ninyo at saka sinubukan ninyo. Sunod po ninyong kuha yung medium size na.
Mga ilang puto yung medium?
Kuha na po yun, 2 feet and a half.
2 feet and a half.
O, hanggang dito na yan. Pag XL naman, hanggang dito na. Kasi yung pinapatanim ko sa subscriber ko, karamihan XL. Yung ganito, pwede na ito sa XL. Kasi medyo mababa po yung area natin eh. Para malakas po siya sa tubig.
Pagka halimbawa, nag-uulanan, o malaki na yung puno niya, matibay kaya na niyang dalhin. Dito sa maliit, pagka nagdiretso kasi yung tubig niyan, isa nagkakaroon siya ng tubig. O kaya iba, pag mo sa kaliitan na, iba bumibigay dyan. Kaya palit ka ng palit, iba namamatay. Kaya yung nire-recommend ako, pagka po yung lupa ay medyo yung mababa, okay lang ito dahil siya ay meron patambok. Dapat malalaki po lang itatanim. Konti lang naman i-additional nyo doon. Halimbawa dito, meron pa tayong lilinisan pa na ilang ektarya, yun na po ang kuha natin. Maganda po na po na makukuha natin. Opo.
Nasabi ko sa inyo yung goal ko eh. Mga 10 hectares para it's worth the effort.
O yun. Oo, kaya maganda nga po, nakita po natin kasi pagka ganito po itatanim natin, matagal po ito, 3 years yan. Bago natin pag-harvestan. Mintres lumiliit po yung punla natin, tumatagal po yung time frame niya na makaharvest ka.
Po.
Mintres lumalaki naman ang punla mo, mas bumibilis naman yung pag-harvest natin. Yun yung kuwan sa kalamansi. Ngayon sa punlaan, hindi nila ituturo yan. Sa punlaan, sasabihin niyan, mintres maliit, mas okay. Alam kung bakit? Para mabili yung kanyang produkto.
Yun.
Oo. Eh, kung mas gusto, ito, ika, sir, kunin mo, mura lang naman ika ito eh.
Oo.
Eh, kaya lang, problema sa small, pagka baguhan pa yung mag-aalaga at ikaw, nag-grass cutter, eh, sa liit na yan, pag tinamaan ng talim yan, putol yan.
Putol yan.
Oo, di kagaya ng malaki, yung XL, eh, hindi masyadong kagad napuputol ng talim yan.
Oo.
Ganon. Saka pag nag-herbicide ka, eh, sa liit na ito, baka madami pa yung i-herbicide mo ng damo dahil mababa siya.
Oo.
Bagay, first time nyo lang naman po makakuha natin ng punla. Eh, kasi papayat po kasi ng kuha natin, no? Yung po kasing ganyan pong klase, kasi ako, yung supplier ko, di ako mabibigyan ng ganito eh. Pagka kasi pangit at ganito, pasusuli ko. Opo. Kasi, ang ganda kasi ng kalamansi, nasa punla.
Yun.
Nandyan din ang ganda ng bunga. Pag natsyempohan natin na yung punla nating nabili ay payatot, parang tingting, pati bunga nun maliliit.
Yun.
Yun ang kuha niya. Kaya ang tinitingnan natin doon, hindi baling may nakita ka ng bunga doon sa kalamansi eh. Okay lang, at least may parisan ka na. Ito na magiging bunga nun. Kaya lang, hindi rin natin batayan din yung bungang unang bunga. Kasi ang unang bunga talagang malalaki. Eh baka sa susunod, maliliit na bunga nun.
Maliit na.
Kaya hindi rin tayo kumukuha ng kalamansi na maraming sanga sa ilalim.
Oo.
Alam ko bakit maraming sanga sa ilalim. Matagal na naka-stock sa punlaan yun.
Ayun.
O, kaya ang nangyayari doon, hindi nila pinapalitan ng lupa, dapat ilipat na nila sa mas malaking plastic. Nananatili pa rin siya doon sa may plastic na yun. Kaya yung ugat ng kalamansi, buhol-buhol na doon sa loob.
Buhol sa ilalim.
Oo.
Oho, buhol-buhol na. Kaya nangyayari doon, sanga na lang siya ng sanga. Tapos, doon nanggagaling yung maliliit ang bunga.
Oh, minsan makikita matutuwa kay maraming bunga eh, maraming bulaklak eh. Maiengganyo kang bumili. Ito na ika mabili ko dahil may bunga na siya eh.
Oo.
Pero hindi mo alam kung ano size ng bunga na yun na yun hanggang sa pagtanda.
Oo.
At hindi na siya tatangkad. Lumaki man siya mga hanggang dibdib. Pero habang tumatagal at tumatagal yan, maiiwanan siya noong mga hindi laos na punla na bago.
Ayun, puro po bago
Yung ganitong punla, parang sa style Davao. Parang hirap siya sa punla. Dahil sumobra payat eh. Nakita niyo po ba yung pangatlo na yon? Ganon dapat sana yung small. Di baling kahit na isang dangkal at kalahati, medyo mataba lang yung dugtong.
Oo.
Oo.
Kaya po yung pinagkaiba niya.
Oo. Eh,
Yung wala po fertilizer kaysa meron.
hindi kahit na kuha, kahit na wala yung kuha natin, payatot pa rin yung talagang kuha. Kasi 1 month pa lang eh.
Meron na po.
Ay, yung sa may dulo po na yun, eh, kuha na rin siya yun, no? Payatot din yun nandun sa dulo.
Payat na matangkad lang po.
Oo, payat na matangkad eh. Ibig sabihin, hindi maganda yung kanyang pagkapunla. Ang nangyari, baka napagpilian po yung atin. Kuha mo kasi sa dami po ng mga nagpupunla, hindi mo sigurado kung ano yung maganda, kung ano yung kung wala kang idea. Pag wala kang idea, ang ginagawa ng iba dyan, ilalahatin na yon, hindi nila pipiliin yung maganda.
Oo.
Sama-sama.
Eh kasi para mabenta na yung kanilang punla, sama-sama na yun.
Sama-sama.
Malamang ganyan po ang ginawa dyan.
Maluwan lang ng maganda na kaunti, mapipili din.
Oho. Eh kasi,
So, sa kaso po nito, sir, mahihirapan na po tayo magpataba, ay mapalaki.
eh, pwede pa naman natin kasi organic eh. Kaya lang, medyo matatagalan tayo rito dahil small. Madidevelop pa naman natin ito. Kaya lang, yun na nga yung sinasabi natin, maantala siya dahil doon sa punla niya. Pero doon sa laki, kung ano yung laki na magiging size ng bunga niya, yun na yun. Lumaki man siya ng konti dahil sa organic, o yun
Oo.
Nagaganyan na siya.
na magiging kuha niya, size niya.
Nagaganyan na po siyang bunga eh.
Oo, maliliit. Meron pang mas maliliit doon, pero kikilap pa yun.
Lilit na. Yan, nakakabit na.
Oo, kikilap yun.
Yan na, eh.
Eh, medyo mahal pa po yung small ninyo nakuha. Sayang kung nakuha nyo na sana eh.
Hindi bale. Eh, ano lang yung 800 lang naman.
Okay, okay lang po yan.
Susunod, pwede.
Sige po, sa akin na lang po kung magkuha ho, para po maikuha kayo ng magandang punla. Total naman, sample na lang po na natin ito. Kaya, ayun, buti nakita natin punla nako. Kung hindi, 10 ektarya, <laughs> ganito tatanim na. Talaga matagal na po hihintayin natin. 3 years yung ganyan. Matagal.
Ako naman, may iba-iba akong klaseng fertilizer eh. Paano yung foliar?
Oho.
May karanasan ba kayo na yung ganyan? Nare-remedyohan ng magandang foliar?
Iyan po, ang po pwede naman natin remedyo dyan, pwede naman siyang gumanda. Gaganda siya, lalabong din, kaya lang sabi ko nga po sa inyo, yung bunga nito, di rin natin sure kung gaano kalaki. Opo, kasi yung ganito maliliit ang puno, kumisan, maliliit din ang nagiging bunga. Pero meron din, gaya na may nasalit na medyo maganda-ganda yung pangatlo na yon, baka doon ang lumaki bunga. Kaya lang yung nakikita kong mga tingting ang itsura na one stick, naku po. <laughs> Eh di natin sigurado. Pero gagawin natin po yung para, pag halimbawa ayaw niyang lumaki, o tabihan na natin po ng panibago natin po lang ilalagay.
Oo.
Obserbahan muna natin po ng mga ilang buwan. Kasi sa ganyan, may mamamatay pa dyan. Kaya yung small, hindi tayo nagre-recommenda na small ang itanim.
Oo.
Lalo na kung medyo mababa po yung area. Kadalasan doon, pag nagtubig, namamatay ang iba. Hindi naman lahat. Kaya lang, eh, palit ka lang uli ng palit. Kaya yung binili mong 35, bibili ka uli ng panibago, eh, so nagsayang lang. Tapos nasira pa yung panahon mo.
Oo.
Eh, kung yung isa na lang ang binili mo, yung medium, o, eh, at least hindi ka palit ng palit.
Oo.
Sure ka doon sa paglaki. Pati na rin doon sa pag-aalaga. Nung mag-aalaga, hindi niya mahihirapang alagaan. Dahil malaki na po yung punla. Ito, medyo ikaw ba yung magkukuha nito, ano? Oo, medyo mag-aalangan pa siya dahil mga payat eh.
Kailangan nga po ako na po eh.
Oo, konting kuno, parang mababali pa yung sanga niya eh. Kaya nung makita ko, eh para yata ka kung yung nandun na namatay.
Ganun din eh.
<laughs> Oo, ganun din yung naging style.
Parehong source.
Parehas nga siya. Kaya parang, para ka kung, nagtanong ako kung bago ba yan o yung luma eh.
Parehong source.
<laughs> Dahil pa ako inabutan natin yung nandun eh, luma na eh, halos ganyan din eh.
Oo. Bago nga daw eh.
Ayun, eh wag na po kayong kumuha doon sa dati ninyong kinuhanan. Hindi po nagtapat sa inyo. Sayang yun, no? 800.
Pagbalik po natin doon, sir, tingnan po ninyo yung ano.
Okay, titingnan po natin po yung punla. Ay, nakita ko po yung kuha natin, no? Nagulat nga ako dahil payat eh.
Alin po dyan yung nakita niyo medyo maganda-ganda?
Ito. Ito yung dapat nasa one stick, ganyan dapat.
Ayan.
Oo. Ito dapat yung medyo malusog. Mas maganda pa dapat dito yung one stick.
Oo. Nakalubog yata pati yung...
Oo, dapat ililitaw ito.
Ayun.
Para yung oxygen. Ito yung reject.
Ready ko talaga yan.
Oo, reject ito. Yung ganito na. Ayan, payat na payat oh.
Oo nga.
Ito oh. Payat na payat siya.
Ito yung mga maliliit. Yung nasa ilalim na ito, yan ang kukuha muna siya.
Ay, oo.
Oo. Oh, yan. Payat. Ito yung payat na kuwan. Na, oo, bulbuhol ang ugat niyan.
Bulbul nga yung ugat niya siya. <laughs>
Matagal na ito dito sa kuwan.
Ayun.
Kaya hindi siya maganda sa kuwan, sa one stick. Ayan ang mga payat oh. Hindi nalagyan to ng magandang abono nung nag-alaga.
Oo.
Noong sa punlaan pa lang.
Dapat diyan sa punlaan, sinubuan na niya to ng pataba. Eh payat eh oh.
Oo, para lumaki yung kahoy.
Hindi nga po lumalaki.
Oho, dapat ganito 'yon.
Gulat nga po. Ayun nga po.
Pag ito nalagyan ng abono doon sa ganito, dapat yung small.
Ayan, ganyan nga po. Ano po?
Oo.
Yan talaga ang kalamansi sa small.
Ere ho.
Ay, ito is kuwan na ito eh. Hindi rin nasubuan din to ng pataba.
May bunga na. May bunga na naman nila yan.
Oh, dapat ito inilipat na.
Ayan.
Ayan oh. Kulang ito sa lagay ng pataba nung nagpunla. Dapat sa punla, o sa punlaan pa lang, sinubuan na niya ng pataba.
Nung sa umpisa pa lang. Sinubuan na ng magandang yun.
Kaya payat po yung mga sanga niya. Ayan oh, mga payat ang kuha niya. Ako eh, suki ko pagka ganyan ang binigay sa akin, susuli ko sa kanya eh.
Oo.
<laughs> Kahit malayo, dahil sisira tayo sa ating mga subscriber. Eto, ganito.
Ayan.
Dapat ganyan ang small.
Oo.
Yun
Ganyan din ang size.
Hindi pala pare-pareha.
nga po ang
Oh, ito, ala ito. Pangit yan. Ayan, oh, maliit din yung pinagdugtungan niya, oh.
liit nga po.
Maliit yung pinagdugtungan eh. Dapat medyo malaki-laki yung
Talagang
Ganyan na sana no.
pinagdugtungan niya. Oh, ayan, oh, payat oh. Kaya payat yung pinagdugtungan niya.
yun, Babs, palitan mo daw yun, reject daw yun.
Oo, reject na yung kuha na yun.
Nabali na
Lahat ng mga pangit, pagkakuha natin, total naman bibili si sir ng kuha na eh, ng punla.
Sige. Sige nga po.
ang nga mapili po ay no.
Para at least eh, ako eh, sayang po yung kuha natin.
Oo.
Yung punla.
May payat.
Kaya,
Payat ito to. Payat din yung kanyang pinagdugtungan niya eh.
oo.
Nagkulang po ng pataba yung nag-alaga ng punla dyan. Dapat yan, sinusubuan niya ng pataba yan.
Nung pinunla pa lang, kinulang ng pagkasubo ng pataba. Yun.
Kaya iba, tumangkad na payat dahil walang sunong na pataba.
Yun.
Pag ang kalamansi hindi mo pinatatabaan, tatangkad yun na payat. Kaya ganyan din yun.
Kung tirahin ng maraming potassium at saka phosphorus, tataba ba?
Mamukukuhan siya. Magkakaroon din naman ng development din yan. Kaya lang yun, yung medyo maantala nga lang. Como kasi siya eh, maliit, tsaka hindi kaagad nasubuan ng pataba nung nabilan po ninyo. Under recovery po yung punla. Hindi kagaya po noong yun, yung pangatlo na yun, malusog.
Ito ba rin line na yan?
Oo, dapat ganun dapat yung small.
Picturean ko po.
Picturean po ninyo yung kanya.
O kaya ko nga.
Ay, ayan. Ganun dapat ang small.
Eh, yung iba po mas tingting eh. <laughs> Ayun, yung pinakita ko kay kuya, yung napakaliit.
Oo nga, maliliit yung puno niya.
Oo. Akala mo talaga tingting siya. Sabihin nun, hindi siya healthy. Ayun, yun, yung pangatlo na yan.
Malnourished, kumbaga.
Malnourished po niya. At tapos eh, yung pinagdugtungan niya, payatot pa.
Oo.
Payat siya. Nagkulang po sa paglalagay ng pataba yung nag-alaga ng punla dyan. Kasi dapat dyan, nilalagay na lang ng pataba yan. Baka nangyari, hinayaan na lang niya lumaki. Ganun na yan. Yung sobrang naman tangkad naman na yon, dapat doon, nililipat na nila ng plastic, ng medium. Para yung ugat niya, hindi magkabuhol-buhol na.
Hindi hirap.
Oo. Eto, medyo matagal na rin dito sa plastic to. Kaya nagsanga-sanga na siya, ayan.
Nalanganin na.
Kaya marami ng ugat sa ilalim yan. Tsaka sa buhol-buhol na.
Biyakin ko po.
So, hindi na ho pwede yan.
Oo. Eh, pwede pa naman. Pagka hindi na po gumanda, tsaka po natin dikitan.
Yo.
Sayang naman eh. Ayan, kakabuhol-buhol na po yung ilalim ng kuwan niya.
Ah,
Eh, marami pa naman puno. Ilan yun? 800 yun nandun.
oo.
Titingnan po natin po mamaya.
Sige.
Para makita po natin yung tsura ng kalamansi. Sayang yun.
Sumama ka kaya, Michael, para maibukod na yung good at saka yung reject. Kaya na magtatagal si Sir.
Hindi, ang kuha lang po natin doon,
Kala, puntahan ko yung ano eh.
titingnan lang naman natin punla.
Oo nga po.
Oo, kasi wala naman na tayong magagawa doon kahit bukod.
Ah, sige po.
Pwede naman na natin itanim dito yan.
Oo.
As in kuwan, pagka halimbawa hindi po siya gumanda, tatabihan na lang po natin ng bago.
Oo.
Oo, kasi sayang naman, nabili nyo naman eh. Tsaka wala naman problema kahit halimbawa, yun lang mga reject na yun, na mga maliliit, yun na po, papalitan na po natin.
Oo, bakit?
Para kuha na siya. Ito, baka makarecover pa ito eh.
Inyahon na, inyahon na.
Okay na yun.
Andun na sa Pispan, inyahon na.
Sakali na makuha natin. Para hindi naman po masayang po yung inyong naging puhunan. Pero tsak mayroong mamamatay at mamamatay dyan.
Oo, oo.
Kaya nga po. Ay, di papalitan ko na po yung mga small na ganon.
Oo. O, yung lahat ng mga maliliit, yung sobrang liliit, palitan na po ninyo ng mga malalaki na.
Maliliit po. Okay.
Dahil para hindi na kayo maghulip ng iba pa.
Kahit, eh paano po ganito kalabog pero po payat?
Okay na yan, okay na.
Okay na po yun.
Yung mga isang dangkal na tapos payat na payat, palitan nyo na yan. O yun, kagaya nun.
Okay, pag yung pangalawa sa gitna.
Oo, yung pang sa gitna. So, pati yung pangatlo na yon, parang tingting na. <laughs> Baka, kahit siguro mataba po yung lupa natin, mukhang mahirap para siya makasurvive eh. Sobrang liit.
Yung spacing.
Okay lang yun, 3x3 po siya. Pwede po yan.
3 by 3.
Ayun po talaga, pwede yung spacing siya. Tapos, pagka po nagdiretso po yung ulan, diyan po tayo magagawa po ng kanal sa gitna.
Sa gitna.
Para doon po tuloy ng tubig.
Ayan nga po yung ginawa ko sa dugtungan ko, yung may kanal na sa gitna.
Oo, yun.
Pag nag-uulan po, nag-i-stock, eh, pinalahan ko po siya ng pinalahan dun eh.
Doon nag-stack. Oo.
Eh, sabi ko
Kaya banda huli, halimbawa dyan nag-ulan.
baka matunaw po yung ugat kako.
Doon na natin sa gitna pararaanan yung kanal. Pag tag-ulan lang naman yan, pagka tag-araw naman, magtutubig tayo, dito tayo gagawa ng kanal ngayon sa kalamansi. Para nagtubig tayo na paagos, dito diretso. Mabubusog po yung kalamansi natin ng tubig.
Kahit yung gilid lang po niya, no, tapos agos lang po siya. Kahit umistak lang po siya ng tubig doon, bababa naman.
Oo, aagos na siya. Kaya pag halimbawa, hose tayo doon, aagos na rito pababa yan. Basta't mag-uumpisa tayo sa mataas na lugar, pababa naman yung tubig. Ginhawang tubigan yan, lalo't mataas, malakas ang tubig nyo rito. Kaya lang problema.
Hello, Doktora. Good afternoon po.
Yun lang, medyo hindi lang maayos yung punla natin. Payat na payat, oh.
Opo.
Kaya matagal lang ko nito eh. 3 years.
3 years bago
Opo.
Oo, mga 3 years na eh, baka hanggang dito pa natin yan.
mapakinabangan.
Actually, right now, I'm in Santa Rosa.
Hanggang dito lang.
Dito sa Opo. Tinitignan ko yung kalamansi niya.
Gusto niyo po, libutin natin yan.
Kasi si
Oo, sige, saglitin nga natin.
Sir Pao.
Kung ano ba sa tingin niyo, kung nakahaba ba siya o hindi.
Oo. Oo. Sige po mga katribya po, yung punla po na nakuha po ni Sir, eh talagang maliit.
Ere,
Isa lang ang medyo nakita natin maayos-ayos. Yan.
gano'n rin.
Ito, halos mga payat pala yung marami, ano? Ito, yung mga payat kasi na ganito, medyo matagal-tagal na rin sa punla niya, no?
Oo. Kagaya niyan, nasa ibabaw yan.
Oo nga ito. Anong taas naman pala ng dugtong niya?
<laughs> Opo. Kaya po na ano, no, eh, naiugat niya.
Oo, oo. Ang liit, no? Maliit siya talaga. Ay, lalo na ere. Ito.
Hindi ko nga mawawala yung dahon ng mangga yan.
<laughs> Iba dahon nito eh.
<laughs> Iba-iba na eh.
Oh.
Kaya po, iba ang dahon.
Oo. Ano ba yan? Ano bang klaseng punla ito na nakuha ni Sir?
Kaya matangkad na pa ito.
Matagal na itong na-stock sa punlaan yan. Ito sa kuha na.
Pinagsangahan na lang po ata yung dugtong niya, no?
Oo, mga pinagsangahan. Hindi yun, ito yung bagong punla. Mas maganda pa yung ganito nakuha ni Sir eh. Yeah.
Kaya ganyan po lahat na.
Oo, kung ganyan okay lang eh.
Yung sa pagkadidilig ko, sir, isang dahon lang.
Eto, gaya nito eh, kapupusit lang nito ah. Oh, isang dahon lang. <laughs> Ano ba yung <laughs> ayun, ito, yun ang kuwan pagkapangit ng punla, natatanggal lang dahon sa dulo.
Kaya, ayun nga po, nag-aalangin nga po ako. Sabi ko, isang buwan na kako itong nadidilig.
Oo. Oh, expired na expired na ito.
Inaalagaan. Bakit ka ako naggaganyan dahon?
Matagal na yung punla na ito na naka-stock sa punlaan.
Nai-spray naman ka.
Kaya ganyan pumayat yan. Oh.
Ayun. Nai-spray naman ka ako, ba't na ako dahon?
Malamang ito ay pinagpilian.
Ere po.
Po.
Mm.
Kasi iba pagka namimili, inaalis nila yung mga ganyan.
Ayun.
Oo.
Dalawang puno siya sa isang plastic.
Yung ngayon yung matitira. Oo, ay ito.
Magdikit. Ako, magdikit. Mere.
Dikit to, oh.
Dalawang puno. Ano.
Ah, dalawang puno siya. O, ay gano'n katindi yan.
Ano po?
<laughs> Small na siya, dalawa pa. Ito, palitan mo na yan dahil ito rin, oh, payat ito, oh.
Kung hindi rin siguro masyadong
Ano? Kaya nga po kaya po, nag-aalangan na itanim ng mga ganyang kaliliit.
Nailagay. No.
Sabi ko, bahala na ka.
Palagay ko ito, nailagay ito sa lilim na lugar. Ayan, oh, kapayat, oh.
Kaya po di naglaki.
Oo. Pagka nasa lilim kasi yan, di gaganda.
Yan po kagaya doon.
Tatangkad na payat. Malamang nga, naka-stack sa lilim yan. Yan po.
Ganito po sana ako.
Dapat ganyan, ito.
Dito po, oh.
Oh, ito, alisin mo ito.
Ganyan po sana.
Yan. Ito inaalis dyan. Yan yung kalamanda rin.
Ilalim niya.
Ito dapat na maging kuwan yan.
Tsura po. Ano.
Itsura. Ala, payat po yung iba. Oh, ito yung kuwan niya, oh.
ibinigay.
Ito, medyo maayos-ayos pa ng konti ito.
Reject yung ibinigay kay sir.
Oo. Pinagpilian.
Nagpilian po.
Pinagpilian yung kanya na nakuha.
Kung hindi siya siguro marunong mangilatis, sinamantala na.
Oo, totoo yun. Sinamantala ng ibang nagpupunla. Oo. Kagaya nito, oh.
Bale, hindi.
Eh, napakaliit nito.
Liit na payat pa.
Mm.
Yung pinagkatawan sa ilalim niya.
Yan yung original niya. Ito, dilaw pa, oh.
Yung sila nga po, mabutit ka dito tumuloy pagkadilaw na rin.
Kaya,
Pag dumalaw lalo, nagaganda.
oo. Eh, kung di pa nalagyan ng abonong kuwan yan, organic eh.
Natanggal ka ako yung dahon lahat niyan.
Ito. Medyo okay-okay pa ng konti ito.
Magmula dito Bob sa pangalawang tudling hanggang doon ang may organic ano.
Oo. Mm.
Ito wala.
Yung mataas na puno na yun, palitan nyo na rin yun, di na rin gaganda yun.
Ayun,
Ayan.
Oo, yun.
yung mahaba na yun.
Yung diretsong payatot na yan.
Ba, pumapili ko nga po yun.
Oo. Hindi magandang para mapalakihin yun.
Pwede ano na yan, panggilid sa mga ganyan.
Oo, panggilid. Ito yung ganyan, medyo okay-okay pa yan.
Lalaki siya o hindi. Oo.
Ayun, okay-okay yan.
Nagiging ganito po siya, oh. Kahit na nai-spray ng
Oo, kasi nakukulot yan eh. Pagkakawang kasi siya. Minsan sa init.
Sabi ko kako, baka sa pataba ka ako to, hindi pa nalalagyan.
Minsan, ito, yung ito sa bungad na ito, palitan, pagka nakabili na ng punla, palitan na lang.
Simula siguro po pinunla, hindi naman po siguro napapataba na rin.
Eh, hindi maganda po yung punla na nabili ni sir. Oo. Kuha na siya. Aba, may hinog na po yung kuha ninyo ah. <chuckles>
Sitwasyon natin dito.